Hello everyone! Welcome to my channel, guys. Ayan guys, may ano po tayo guys from Temu. May mga parcel po tayo guys from Temu guys. Tingnan natin kung anong laman nito guys. Ayan, ito siya. Ang una kong order sa Temu guys, kay mostly sa Shopee ako. Then nagtry ako sa Temu. Ayan siya guys, oh, isang parang plaque. <laughs> Plaque of appreciation. <laughs> This is for teacher guys. Teacher, thank you for helping me grow and learn. Yan po ang likod niya. Teacher, thank you for helping me grow and learn. Yan po guys ang nakamarka. At yan guys, so pwede, pwede pala nating itindig to. Makastand siya alone. Oh, can stand alone. <laughs> Kahit walang base. Ayan, makastand siya. Ang ganda. Nagandahan ako dito sa design niya guys. Very attractive. O, di ba? This is for teacher ni Onin. Para remembrance sa Teacher's Day. Maganda siya, di ba guys? O, see? Pwede niya itong i-ano sa kanyang table. Ilagay sa kanyang table ni teacher. Di ba? At saka, may pangalawa pa na pack guys. Ano to siya? Uh, ka, ka, kasabay. Kasabay silang dumating itong dalawang pack from Temu. Okay, open din natin to. Kasi nal-, nalilimutan ko kung ano ba ang mga in-order ko guys. Mga ano lang, yung mga cheap-cheap lang guys ba, hindi yung mga mahal. Kasi can't afford tayo sa mga mahal. Ayan, open na siya. At eh, ito pala ang order ko na, no, oh, tingnan natin kung wala na bang natira. <laughs> Baka may natira pa sa loob. Ah, ito pala siya guys ang in-order ko na ah, garlic, garlic crusher. <laughs> Garlic crusher ba yun? Yung pang ano ng garlic or bawang. Oh, see, may ano pa siya sa ating kamay guys. Oh, di ba? Pang ganyan-ganyan. Ay, kasi may mga order kami na ulam or pang okasyon, pag maraming ah, bawang ang gamitin, so ganyan-ganyan na lang. May magagamit na ako. At saka itong isa, dalawa, dalawa pala ang laman dito guys. Ayan, yung isa is yung pang ano ng mga cupcake guys, or mga small cakes lang. Yung sisidlan, packing.
Ayan, kuha tayo ng isa. Kuha tayo ng isa at ating isample kung paano ito i ano guys, if fix. Ayan, dito ako mahirapan. <laughs> Dito ako na, dito ako mahirapan paano to guys. Unahin natin tong first side. Yung mga edge, i-fold natin. Kasi may mga guide naman na mga linya-linya. Para di tayo mahirapan. Ayan. Ito na. Mas stress. Mas, mas stress ako nito guys. O, diba? Ah, ganyan, ganyan. O, isip-isip lang kung paano. <laughs> Naku, nahirapan na si Bajul. Kasi now lang ako naka-try ng packing na ganito guys. Ay, meron pa pala yung last December, yung kids meal sa Christmas party. Pero hindi ganito, hindi pure carton. Ayan, ganyan pala. Kasi mostly guys, sa packing namin sa mga ano orders is I pack, yung mga I pack or aluminum tray or mga styrofoam, styro. Ayan, natapos na sa wakas ang dalawang side. So, dito na tayo sa top, top cover. Tingnan natin. Nako. <laughs> Ang hirap. <laughs> Ang hirap pag di sanay. It's my first time to have this mga guys. So, isip-isip at mikos-mikos ang ating gagawin. Ayan na. Malapit na matapos. At saka, dito, tingnan natin, di ba tayo mahirapan dito sa pang last, pang cover. Ayan, oh, kailangan i-fold talaga siya guys. Para mapasok yung, yan, yung pang cover. O, diba? Ay, nako, natanggal ang sa gilid. <laughs> Ay, pastilan. Natanggal. Okay. So, balik ulit natin. <laughs> At yan, ito na naman ang natanggal. <laughs> Ay, kawawang Bajul na sistre na na stress, na stress, stress, na stress, stress, na stress. O, di ba? Dana siya guys. So, kung ano lang pala siya, cute. Maliit lang pala siya guys. Pang dalawang regular size ng cupcake lang siya guys. Oh, so okay na rin yan. Pang bigay-bigay lang ba guys, no? Oh, isang kamay ko.
Oh, safety na siya guys. Wala nang langaw. <laughs> Ayan, ito siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. So mga twenty siya guys. twenty. twenty pala, ay, twenty ang isang pack. Yan, ibalik na natin sa plastic guys para walang mga dust. Dust in the wind. Ah, pati ang ating sample. O, diba? Kasi hindi pa naman natin gagamitin to now. Ayan, ito ang dalawa ko, ang dalawang laman ng isang pack guys. So, see? That's all guys for today. Thank you so much everyone for watching. Bye-bye.